Ayokong bigkasin ang wikang paalam, tulang alay kay Tita Cory, ang ina ng aking bayan. Nagising ang gabi sa nilikhang guhit, ang katahimikay dagliang napunit. Nang iyong bigyang laya ang kuyom ng ngitngit, at ika'y naluklok at nagpakasakit. Tatag ng prinsipyo, matapang na hangin. Sa puyos ng dibdib, may dapyong malambing. Lunong mga binting, sa lusak na libing, ninigyang lakas mong lumabang magiting. Higit pa sa lahat, ika'y isang ina. Butihing may bahay ng martir na asawa. Sa iyong pagbabalik sa piling ng ama, ika'y gintong anak, kahalili nila. Ayokong bigkasin ang wikang paalam, habang ang pag-asa'y hindi natatulog. Lagi magsasabit ng lasong dilaw, tuwing patnubay mo'y aming kailangan.